Na nga, unang tanong natin, 'di ba, bakit mo tinanggap, 'di ba, ang project na
Ayan, go. Yeah.
Mm.
ito, ang show?
Yeah.
Hindi, talagang yung kaibigan ko nga si Direk Bren, parang may na-imagine siya. Tapos parang sabi ko naman, parang gusto ko i-try kasi lagi ako nanonood ng news lately mula nung nasa Amerika, dahil namimiss kong Philippines eh.
Mm, mm.
So lagi ako nanood ng news ng news.
Mm.
Sabi ko, teka lang, parang nakaka-excite sa news ah, kasi real life eh.
Mm.
Mm, mm.
Raw. Eh, ang pangalan ko, Raw May.
<laughs> Pasok.
So sabi ko, magro-raw vlogs na lang ako sa Abante. Kaya andito ako ngayon
Talbog.
Oo.
para mag-raw vlogs.
Yan. Pero first time mo, <laughs> di ba?
<laughs>
First time mo magraradyo, di ba? Puro TV.
First time ko po ever.
Talbog.
Pero nagka-movie na ako yung radyo, yung with Epy Quizon.
Ay, oo, radyo.
Yes, so hindi, tsaka gusto ko magkaroon ng ibang news eh. Yung masaya, kahit heavy, kahit anong pang ulan
Mm.
Mm, mm.
yan, bagyong pagdaanan nating Philippines, eh,
Mm.
Oo.
pwede naman nating i-report or i-news ng mapag-usapan ng may pakikipagkapwa-tao, na hindi nag-aaway,
Mm. Correct.
Ay, mm.
alam mo yun? Hindi, sa
Mm.
Kailangan good vibes lagi.
akin ah, kasi kahit naman hindi, basta pilitin natin na maging light.
Mm.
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 Alam mo yon?
Light lang.
Kasi lahat naman ng buhay natin, wala namang matino talaga na todo, wala ring perfect, may kasamaan lahat, di ba?
Oh, alam na lang.
Pero yun lang, gusto kong Abante, at saka ang Abante kasi kayo, kasama ko kayo
Oo, oo.
Yeah.
mula unang panahon pa.
Oo.
Mm.
<laughs> Una pa.
<laughs> Freedom of the press sila yon.
<laughs> Hindi na kami depressed dahil nandyan ka.
<laughs> Oo. Oo. <laughs> Yes.
Alam na.
So, oo, mula bata pa ako sila
<laughs> Oo.
Ay!
na, kaming
Oo.
<chuckles> Oo, oo, bata pa kami.
lahat bata pa. So, magkakaibigan na rin
<laughs>
Yes.
kami.
Yes.
Tagal.
Tsaka ang Abante, wala pa pong mga social media nung araw, wala
Mm.
Ay, oo naman.
kaming cellphone, walang electric pan lang meron.
Correct. Oo.
So, sabi ko, nakakatuwa yung pinalaki po ako ng Abante.
<laughs> Mm.
Mm.
At lahat kayo lumaki din dahil sa Abante. <laughs> Kaya dito lang tayo.
Ay, mga